Mapagpalang umaga po sa ating lahat. Arito naman tayo, almusal tayo with Ned. Kasama pa rin po natin si Lord sa ating pagninilay sa kanyang mga mensahe sa araw na ito. Bagamat maulan po ngayon ay hindi ito magiging sagabal sa ating pagkukwentuhan po sa Almusal Tayo with Ned. Atin pong i-define ang meaning ng change, no? Ang meaning, ano po ba ang meaning ninyo ng isang change, ng isang pagbabago sa inyong buhay? No? In biblical term po, ang change is transformation. Transformation po ay isang pagtalikod natin sa mga mali nating tinatahak sa ating buhay, no? Sa mga maling gawa, no? At tayo po ay natatransform sa isang mga sa mga mabubuting bagay na siya namang kalooban ng ating Panginoong Diyos. Hindi ho ba? So yun po ang definition niyan, ano? Marami po yung benepisyo na maidudulot sa ating buhay, no, bilang mga tao dito sa mundo. Alam naman po natin na tayong mga tao ay araw-araw tayo may mga sitwasyon na pinagdadaanan. Meron hong kinakaya natin, nasusolusyonan natin, pero dumadating din po tayo sa point na wala na tayong solusyon, ano? Talagang minsan may mga battle na hindi para sa atin, kung hindi ito ay para sa Diyos. Kaya ipinagkakaloob natin ito sa Kanya. At once na ginawa po natin yun, isang benepisyo ay nagkakaroon tayo ng kapayapaan, nagkakaroon po tayo ng peace, no? Inner peace sa ating sarili dahil nagkaroon tayo ng hope, no? Dahil ang isang mabigat na sitwasyon ay inaasahan natin na may gagawin ng Diyos na paraan para sa solusyon ng mga problemang hindi na natin kinakaya, ano po? At once na nagkaroon tayo ng hope, nagkakaroon din po tayo ng kagalakan sa puso, no? Nagkakaroon tayo ng kagalakan sa puso dahil masaya tayo na meron tayong Diyos na nagbibigay sa atin ng pag-asa, no? At ay hindi tayo pinababayaan at malugmok at maging wasak ang ating mga puso, ano po? So yung joy na yon, hindi ho yan joy na akala mo eh easy ang lahat, mabuti ang lahat, wala kang problema financially, everything seems fine. That's not the real joy. That's happiness, yes, pero ang real joy kasi is more on kahit hindi perfecto ang buhay mo, pero meron kang joy is because of the peace and the hope that God has given you. That's the real joy po, no? So, yun ang dapat nating pagpasalamatan. Isa pa rin pong benepisyo is yung nagkakaroon tayo ng freedom. Nakawala na tayo sa ating mga kasalanan, ano? So, nandito na tayo sa magandang transformation ng ating life. So, apakaganda po pagka naranasan natin ang ganong klaseng freedom na dati kang nakakulong, nakabilanggo sa mga masasamang gawa na nagdudulot ng mga problema, ano po? At ngayon, wala na lahat yon. Yun po yung freedom na sinasabi natin. At lastly po, no, ang, ang buhay natin sa mundo ay may kahulugan.
At dito, sa pagbabago mo, nagkakaroon na ng direksyon ng buhay mo. Na dati kung saan-saan ka lang, kung ano lang ang magawa, ano lang ang mangyari, bahala na, di ba? Pero dito, nagkakaroon ka ng purpose in life. Nagkakaroon ng direksyon ang buhay mo, kung ano ang gagawin mo at tatahakin mo, no? Na naaayon sa kalooban ng ating mga Panginoon. Although, ang dami namang tao, no, na alam ang significance nito, hindi naman po ito secret at uh, obvious naman na meron. Pero ang mga tao ayaw pa rin po nilang magbago. Bakit po kaya ayaw nilang magbago? Ayaw nilang magbago kasi takot po silang ma-persecute, ano? Takot silang mahusgahan, takot silang pagtawanan na baka sabihin sa kanila, ano po, na ay nako, ayan si uh, Neb, eh dati naman ng ganyan yan, pero hindi rin tatagal yan, no? Dati niya nang ginawa yan eh. Babalik-balik din yan sa dati, no? So, kaya niya lang nagagawa tuwing may pinagdadaanan. Minsan po ganun ang persecution, ano? Kasi kahit gusto mong magbago, pero may mga taong hahadlang, may taong mag- magpa-persecute sa'yo, at may mga taong hindi naniniwala. At masakit po talaga yan. Masakit yan dahil imbis na sila ang magbigay sa'yo ng second chance, third chance, o maraming chances, no, to motivate your change in life, pero sila pa rin po ang magiging distraction ng iyong pagbabago. And alam naman po natin na when we turn ourselves to God, no, we will always expect persecution and challenges. And kasama na po yan. Nakasaad po yan sa Second Timothy, basahin ko po, three twelve, no? Indeed, all who desires to live in a godly life in Christ Jesus, it will be persecuted, no? So kung gusto na natin lumakad ng diretso at matuwid na maging maayos, asahan natin na meron talagang hahadlang, no? Hindi ho mali ang pagbabago, no? Dahil ito ang tama para sa mata ng ating Panginoong Diyos. Ano po? At pinaka-importante po, hindi yung nakikita ng tao. God sees beyond what people don't see. Ang nakikita ng tao, panglabas lang. Pero ang nakikita ng Diyos ang kalooban mo, no? Sabi po sa First Peter four four, basahin ko po, no? They are surprised that you not that you do not join them in the same flood, no, of debauchery, and they malign you. So kapag iniwan natin ang dati nating masasamang gawa, bisyo, barkada, at Kahit na ano pang mga mali nating mga pinagdadaanan noon, minsan tinatanong nila tayo, no? Mga kaibigan natin mismo, wow, ikaw na ba yan? Totoo ba yan? O joke-joke lang yan? Hindi ba? Parang bakit bigla kang nag-iba? Ba, hindi na ikaw yung dati naming kakilala, no? Kaya po nila nasasabi yun kasi hindi pa nila nararanasan ang nararanasan mo na na pagbabago sa iyo ng Panginoon. Na ang sarap pala, hindi ba? Pinag-usapan natin benepisyo kanina. Ngayon, marami din po sa kanila ang hindi naniniwala, no? At sasabihin nga nila sa iyo na sa umpisa lang yan, ningas kugon lang yan, babalik din yan sa dati. Pero tandaan po natin ang sinabi, no? Para natin mapatunayan ang ating pagbabago, sabi sa Matthew seven eighteen, a good tree cannot bear a bad fruit, and a bad tree cannot bear a good fruit. Ano po? Yung pong mga tao, huwag tayong magpapigil sa kanila kasi gawa po yan ng, ng, ng devil po, ano? Na talagang natataranta si devil kapag ka tayo, we turn ourselves into God at ayaw niya yon. So gagamit din siya ng mga tao. Ito yung kaibigan mo, ito yung kapatid mo, ito yung mga mahal mo sa buhay, na sila mismo ang pinakamanga taong dapat sumuporta sa'yo. Pero minsan pinagdududahan nila, no? Hindi sila agad naniniwala. So, yung support, hindi natin nakukuha, no? Because that's the work of the devil, no? To discourage. But God strengthened. Sabi nga po sa John fifteen, eighteen, nineteen, ano? If the world hates you, know that it has hated me before it hated you, no? So pinagdaanan din ng ating Panginoong Diyos na siya din naman nating pagdadaanan. So, friends, brothers and sisters, ano po, huwag tayong mapagod. Try natin magbago, no? Dahil ang tunay na pagbabago ay hindi nakabase sa tao. It kundi ito ang gawa ng ating Panginoon Diyos para baguhin at linisin ang ating puso, no? Yun po ang dapat natin, uh, dapat natin gawin. Ano po? So, hanggang dito na lang po ang sharing natin. Uh, nawa po ay uh, nakapagpatibay ito ng ating mga kalooban kung tayo man ay pinanghihinaan sa ating mga pagbabago sa buhay. Huwag po tayong mapagod. Ano po? So, sa susunod po ulit, ibalik natin ang kapurihan sa ating Panginoon at uh, kita-kita tayo, almusal tayo with Neb. God bless po.